Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali nandito tayo ngayon sa ating talungan. Araw ng Huwebes. Bali update lang to mga kagulay bago tayo mag-harvest bukas mga kagulay. Titignan natin kung marami ba tayong ma-harvest bukas mga kagulay. Ito ang ating mga bunga ng talong mga kagulay. Kita natin. Ayan. Although napapasukan tayo ng trips mga kagulay. Ayan, kaya pa naman natin yan i-control mga kagulay. Ayan, sobrang kasing init na talaga dito mga kagulay. Ayan, yung mga bunga ng talong natin mga kagulay. Ayan. Ayan. Yan ang ating mga bunga ng talong. Bukas ang harvest nito mga kagulay. Ayan. Mga bunga ng ating mga talong. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Saka kung mapapansin nyo, talaga tinamaan ako mga kagulay oh. Ayan. Pero ispiran natin kagad dyan mga kagulay ng ano, ng insecticide, yung Formula 1 nga at saka ano mga kagulay. Ayan, marami rin naman siyang mga bulaklak. Ayan. <clears throat> Saka pati doon sa kabila mga kagulay. Ayan, bali ano rin ngayon din mga kagulay, nagpapaparmol kami, mga rotor doon sa kabila, doon sa update ko na rin kayo sa tataniman doon sa kabila mga kagulay. Yan, dadaan ulit tayo dito sa ano, sa ating demo ng Swiss seed mga kagulay. Yan. Pupuntahan natin yung nagparmol, parmol tawagin dito. Ewan ko kung ang tawag sa mga ibang tawag sa mga lugar nyo mga kagulay. Yan. Yan talaga ang tsura mga kagulay kapag sobrang init, walang ulan-ulan dito mga kagulay. Kaya kung mapapansin nyo, tuyong-tuyo talaga yung lupa oh. Oh. Yan, grabe ang ulan dito mga kagulay. Ay, ang ulan, ang init dito mga kagulay. Yan, oh, mapapansin nyo naman yung mga plastic, pero lumalaban yung mga ano natin mga kagulay kasi nadidiligan naman siya kumbaga. Yan, pupunta tayo dun sa tataniman natin sa May 8. May 8 ang ano nun, target na mataniman mga kagulay kasi May 7 ay tawag dito. May 7 ay darating yung ating ano. Siyempre hindi pwedeng tanim kagad kaya May 8 na lang tatanim para di rin siyempre galing sa biyahe, stress. Kaya kailangan din siya pwedeng itanim ng ano, tanim ng agad-agaran mga kagulay. Tapos ito nga pala mga kagulay, nakapag ano na kami ng deep well. Ayan na.
Para maumpisa na namin na may ano lahat ng ano ng drip mga kagulay. Dito nung nakaraan sinasabi ko sa inyo na i-update ko kayo sa drip pero hindi na lang namin kinabitan kasi may bago akong kumbaga plano. Kasi ang plano dito mga gulay, di ba dalawang parte yan mga gulay. Kumbaga dito panay talong na dito, wala nang halo, wala nang atsal. Tapos doon yun na yung ano, kumbaga pipino, sitaw, ampalaya doon sa kabila. Para kapag natapos dito, pagpapalitin lang siya mga kagulay. Para crop rotation lang siya. Para yung mga kung ano man yung mga virus dyan ano, mabubungkal kagad dito tapos papalit na naman doon, ganun lang mangyayari mga kagulay. Yan yung ating deep well mga kagulay. Yan. Pupunta tayo doon sa update ko kayo doon sa mga ganap doon sa tataniman sa May 8. Anong petsa na ngayon? 26 yata. 26 na yata ngayon na kumbaga na delay lang siya. Pero kaya pa naman yan, kaya pa naman ilan prep mga kagulay. Ayun oh, pinong-pino talaga yung ano, maganda yung ano talaga yung plato. Hindi siya diretso na yung rotovator talaga ano, kumbaga sa plato muna siya. Yun, tawag nga nila dito parmol. Ano, right, tapos ayun nga, pagdating nung ano, nung rotovator nung may-ari nitong lupa, dadaanan ulit siya bago i-plat mga kagulay. Kumbaga ngayon paarawan muna natin siya ng mga ilang araw, 5 araw, kaya isang linggo, mga ganun mga kagulay. Yan. Titignan natin yung ginagawa nung ano. Yan, dito hindi pa na nalilinisan mga kagulay yung pinanggalingan ng ampalaya pa lang. Ayan siya mga kagulay. Yun, yung malaking parmol. Ayan siya mga kagulay. Pulbos jud sa no, Je, kapag nadoble. Nindot ng kon ba? I-plat. Ayan siya mga kagulay oh. Tignan natin yung naulit na para makita nyo rin mga kagulay. Ayan. Yan ang kagandahan kapag ganito yung gagamitin muna bago natin gamitin yung maliit na rotovator. Yan. Ayan mga kagulay oh. Yan. Tapos dadaanan nung ano, nung hindi ganyan na yung mas maliit dyan na rotovator, yung ano nga, meron naman doon yung ano ng may-ari. Yun ang gagamitin ulit dito mga kagulay. Ito yung tataniman ng May 8 mga kagulay. Ayan.
Ayan siya. Lawak-lawak din to mga gulay. Ang plano ditong tanim ay siling Taiwan at saka talong. Kapag hindi nagkasya yung ano, halimbawa sobra yung talong dito, ang plano dyan sa pinanggalingan ng ano, ng ampalaya, dyan na lang yung siling Taiwan mga kagulay, dyan sa gitna niyan. Pero hindi natatanggalin yung balag niya mga kagulay. Kumbaga lilinisan lang dyan, paplatin. Gagamitin yung pinakamaliit na rotovator yung nakita nyo nung mga nakaraan, yung hiniram ko dun sa ano namin, sa pangalan nito, sa grupo namin. Yun na lang padadali dyan mga kagulay. Tapos tataniman ng ano, siling Taiwan. Pero kung kakasya lahat dito, yung 4,000 saka 3,000 na no, na sili, dito na lang mga kagulay. Kasi ang plano talaga dyan mga kagulay dito dati ay yung kangkong, Chinese kangkong kung tawagin dito. Ayan yung ano, rotor mga kagulay, oh, Farmall. Ayan. Ayan. Talagang mauukay siya mga kagulay. Ayan. Ulitin yan, ayan oh. Makikita nyo, pulbos-pulbos talaga siya mga kagulay. Ang kagandahan dyan kapag ganyan ang ginamit. Yung nakita nyo yung pang plat na rotovator na maliit, yung diretso plat na, yun naman yun dun sa may-ari mismo ng lupa. Kumbaga sarili niya yun. Tapos itong maliit, pinakamaliit yung hand tractor na pang ano rin, pang plat din. Yun naman ay ano, hiniram ko lang yun sa organisasyon namin doon sa San Franz. Hiniram ko lang yun. Kumbaga ano yun, bigay yun ng DE sa amin sa <laughs> Univega. Kaya hiniram ko rin, yun ang pinangalo ko kapag maliitan lang katulad dyan. Kapag ano ko yan, yun ang gagamitin ko, yung maliit, yung natabunan doon mga kagulay. Yun ang gagamitin ko dyan sa ilalim ng ampalaya. Yan. Bale ito mga kagulay, kung sinabi ko sa inyo na tataniman ko dapat to ng ano, para sa yung tinatanim sa tag-init, hindi na matutuloy mga kagulay. Rotovator na rin to para makasingaw lahat dyan. Tapos sabugan na lang siguro ng ano, ng mustasa muna. Kung walang mustasa, munggo. Yun na lang ang gagawin dito mga gulay para yung ano man yung sakit ng lupa ay kahit papano hindi man lang natin ma 100% na mapuksa yung mga ano dyan mga gulay, mga punggos o kung anong sakit sa lupa ay at least mababawasan lang siya mga kagulay. Yun yung ano, yun yung purpose niya, kaya hindi na namin tataniman kasi ang plano namin dito, kada isa't kalahating buwan tanim kami para wala na talagang putol mga kagulay. Kapag halimbawa nakalimang harvest na doon, dito mamumulaklak na naman mga kagulay. Ganun ang pinaplano ko dito mga kagulay. Eh kinuwento ko doon sa ano, kung bago nag-usap kami doon sa may-ari ng lupa, umuo naman siya para hindi na sila naghahati lagi mga kagulay. Kumbaga yung itatanim dito, pang Leyte, pang Leyte lang mga kagulay. Yung itatanim doon, San Franz, San Franz lang mga gulay. Ganun na yung mangyayari doon, hindi na sila maghahati.
Para may pang Leyte, merong pang dito lang sa San Franz. Yan na yung mangyayari dito. Ito yung sinasabi ko na hand tractor na ano, na pang plat. Nakita nyo na siguro itong ginamit ko sa mga vlog ko. Ito. Yan, tinabunan dyan mga kagulay. Yan. Kaya ito mababakante na lang siya. Mga katapusan siguro ng June, patataniman to. Kailangan kasi mga kagulay para magsalubong talaga siya. Dapat bago siya mag-harvest doon dito, nakatanim na. O kaya naka isang buwan na doon dito, dapat isang buwan lang ang pagitan, tanim na naman kagad mga kagulay para wala na siyang putol. Yan. Total, masasakop naman natin to ng ano, ng drip kapag matatanaman ano na natin lahat. Saka doon sa nagre-request kung ano yung gastos ko dito, hindi ko rin masabi kasi paikot-ikot lang yung gastos namin dito mga kagulay. Kaya tulad yung ano dito, yung napagbenta dito, pinunta dito, siyempre mas malaki dito yung nagastos gawa nga ng binago namin yung drip namin mga kagulay, yung ano namin ng drip. Kung dati yung flat hose na drip, ngayon hindi na mga kagulay. Ito na yung gagamitin namin. Ito. Yan. Ayan ang gagamitin namin. Tapos may mga ganito na siya mga kagulay. Yan. Tapos ito. May mga micro drip na siya kung tinatawag mga kagulay. Nakaganyan siya mga kagulay. Yan na yung gagamitin namin. Isasaksak lang yan dyan. Pak, pagsaksak yan, ganun lang mga kagulay. Kasi kung yung flat hose, ito, asan na ba yung flat hose ito? Hindi, ano, nababarahan siya mga kagulay. Hindi katulad nito. Halimbawa mabarahan man siya mga gulay, madali lang tanggalin kasi natatanggal to mga gulay. Halimbawa nabarahan, madali lang anuin to, tapos taktak lang, tapos balik na naman ulit. Wala na naman yung bara niya mga gulay. Kaya ito na. Kaso nga pag ganito ang gagamitin nyo mga gulay, mas magastos lang talaga siya. Mas magastos siya pero tatagal talaga siya mga kagulay kahit maarawan siya, hindi katulad nito. Dati ginamit namin dito, pero nung ano na, kinagat-kagat na ng daga mga gulay. Di katulad nito hose, di naman kaya ng kagatin to ng daga. Saka ito, matigas to mga kagulay, saka nasa ibabaw lang kaya hindi rin mangangatngat ng daga mga kagulay. Yan ang gagamitin namin. Kaya kung mapapansin nyo, ayan na yung mga gagamitin namin mga gulay doon sa tataniman namin panibago. Pero ito sana para doon, para dyan mga kagulay, dyan sa pangalawang talong. Kaso yun nga, hindi pa siya naayos talaga yung area niya. Kasi yung plano ko ay sa gitna talaga ipapadaan. Sa gitna. Basta maintindihan nyo rin yan mga gulay, ipa-vlog ko rin naman. Pero pasensya na doon sa nanghingi ng update nga dito. So kung ano na ba yung drip, hindi ko maano kasi hindi talaga naikabit mga gulay, doon na lang. Kumbaga talagang aayusin na siya para wala na siya tanggalan. Kung tatanggalin man siya, halimbawa mga gulay, doon pa rin siya ikakabit mga kagulay. Ganun na kasi ang plano doon para hindi na siya maano sa tao, matrabaho. Siyempre kahit nasabi natin may kasama tayo dito, siyempre isipin din natin sila. Hindi yung porkit sinasahuran natin sila ay patrabahuin na lang ng patrabahuin mga kagulay. Kailangan din nating turing silang pamilya mga kagulay. Para kumbaga ganun, ibabalik din nila kung ano yung pakikitungo natin sa kanila. Hindi sila yung basta-basta na makakaisip na kung ano-ano man mga kagulay. Dapat ganun ang humawak ng mga kasama natin dito sa ano, tanim natin mga kagulay. Kasi maraming ibang ano, mahawak ng tao porkit pasahuran lang. Kung ano, talagang pinagtatrabaho lang dito sa akin, hindi mga kagulay. Sa totoo lang dito, ang akin lang dito mga kagulay, magtrabaho lang sila ng maaga, kahit alas 8, wala na, okay na, magpahinga sila, ganun mga kagulay. Hindi ako katulad ng ibang mga nagpapasahod na talagang ano, na dire-diretso. Ako talagang inalagaan din natin yung tao natin mga gulay. Pero kung minsan, yan, makulit yan mga gulay. Ayaw, ayaw, ayaw gumising ng maaga. Ayan, yan, taong yan mga gulay. Pero masipag yan. Mga gulay, masipag yan. Ayaw lang gumising ng maaga. So, yan mga gulay, kung bakit update ko lang kayo kung bago mag-harvest doon, saka yung ginagawa nga doon sa kabila. Kung kailan tataniman yun, no nga, May 8 mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol din sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat.